Hello guys, magandang gabi. Ito po ang ulam natin namin ngayon. Yan, sinigang na bangus. Naghiwa na ako ng siga, uh, sili. Ayan, ito ang halo niya, sili, pechay. At ayun yung bangus, nahiwa-hiwa ko na. At ito pa ang ilalagay ko na pangsigang. At ito na po yung, wait lang. Ito na yung, andito na, nilagay ko na lahat yung sibuyas, uh, luya at kamatis. Alam nyo ang pinangsabaw ko guys, mas masarap daw yung um, uh, sabaw ng sinaing. Sabaw, tama ba? Yung ano, pinakatubig ng sinaing. Ayan. Ito na guys, pakukuluan ko mamaya. Ayan. Thank you for watching guys. Bye!